Ito nang i-open ang bintana, mga palangga. Parang uulan yata. Maambon pa din. So ito po si Papi, guys. Dito lang muna kami sa upuan. Yan, nakikinig po si Papi sa mga huni ng ibon. Anak, nahog imong ikog, anak. Papi, nahog imong ikog. <laughs> Anak, ang imong ikog, anak, nanoyla na sa higdaanan, anak. Ha? Narao, nanoyla na imong ikog, anak. Tarong higda, anak ko. Papi. Tarong og higda, anak. Nanoyla naman na imong ikog, anak, sa higdaanan nimo, anak. Uy, naghibat-hibat ang ilong na po doy. <laughs> Ano sige naghibat-hibat ang ilong? Ha? Ano nagsige naghibat-hibat ang ilong sa bata? Wa pa biya ka kablis. Wa na. Maligo ta ugma, anak, ha. Papi, maligo ta ugma, anak, ha. Sure ko, anak, na nay kuto imong tiil, anak. Sure ko, anak. Naa nay kuto imong tiil, anak ko. Mahog ka? Mahog ka ba? Tarog higda. Papi, tarog higda, anak. Please, anak, please. Tarog higda, anak. Nanilhig imong Ate Leslie, anak. Paminawa, anak. Nanilhig siya, anak, basa mang yuta, anak. Daghan sigurong dahon nga hog, anak. Nanilhig man imong ate. Ayan po si Papi, guys, nakikinig po sa kanyang ate. Yung kapatid ko po, mga palangga, nandyan sa baba. Nagwawalis. <laughs> Siguro maraming mga ano, natagak na dahon. Mga kasi kanina, guys, ang lakas ng ulan kanina. So bandang dyan, oh. Bandang dyan, guys, marami ding mga dahon na nga tagak, guys. Lilinisin ko yan pag ano, pag mainit na. Mayroon pang manok, oh.
Yan. Sa ngayon, hindi po muna ako maglilinis sa labas kasi basa pa yung ano, lupa. Basang-basa pa yung lupa kasi kanina guys, sobrang-sobrang lakas ng ulan talaga kanina. So ayan po si Papi, kinig-kinig lang sa mga kasikas sa labas. So binuksan ko po yung bintana guys para makapasok po yung hangin. Ano, punong-puno yung drum ko ng tubig oh, kasi ang lakas ng ulan kanina. Punong-puno yan ng tubig guys. Wa pa ko magpanilig imong Ate Leslie anak. Nalangaw anak oh. <laughs> Nagtan-aw kas langaw nak napa anak ah. Duha ka buok langaw nak. Duha ka buok langaw anak. Iwan ko po mga palangga bakit mayroong langaw. Hindi naman po marami sila. Mayroong dalawa, tatlo, apat. Pero iwan ko po, basta tag-ulan guys, mayroong langaw. <clears throat> Wala man nanilig imong ate anak, nahumana siguro anak. Nahumana siya panilig imong Ate Leslie anak. Paminawa anak, wala naman anak. Na nasa sang motor anak, alag dako kay tingog anak, moagi na sa aron anak. Please mama sabi. Bless mama, taga Santo anak, taga Santo. Ayan. Gwapuha sa akong anak oy pag bless oy. Basta mo bless gay akong anak, mosamot gid kagwapo si Papi. Basta mo bless, gwapo gid kay bata ni mama. Eh, <laughs> nagustuhan siya ni Papi guys. Ayan, thank you for watching guys. Bye-bye. Love you all.